Ano ba ang Article 59 ng Rome Statute na sinasabi ng mga taga-suporta ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na nalabag ng kasalukuyang Administrasyong Marcos? Kumusta mga kaibigan? Ngayon ay talakayin natin kung ano nga ba ang Article 59 ng Rome Statute at nalabag nga ba ito ng gobyernong kasalukuyan sa pagpapatupad ng pag-aresto sa dating Pangulong Duterte? Tara, simulan natin. Ang Article 59 ng Rome Statute ay tumutukoy sa mga proseso ng pag-aresto sa isang tao sa isang custodial state. Narito ang mga pangunahing detalye. Una, pag-aresto. Ang isang state party na nakatanggap ng kahilingan para sa pansamantalang pag-aresto o pagsuko ay kailangang agad na kumilos upang arestuhin ang tao alinsunod sa kanilang mga batas at sa mga probisyon ng Rome Statute. Pangalawa, pagharap sa hukuman. Ang taong naaresto ay kailangang dalhin agad sa isang may kakayahang hukuman sa custodial state upang matukoy ang mga sumusunod. Kung ang warrant ay naaangkop sa taong iyon. Kung ang pag-aresto ay isinagawa ng naayon sa tamang proseso. Kung ang mga karapatan ng tao ay nirerespeto. Pangatlo, karapatan sa pansamantalang pagpapalaya. Ang naarestong tao ay may karapatang mag-apply para sa pansamantalang pagpapalaya habang hinihintay ang pagsuko. Ang hukuman ng custodial state ay kailangang isaalang-alang ang bigat ng mga krimen at ang mga kinakailangang hakbang upang matiyak na maipapatupad ang pagsuko. Pang-apat, rekomendasyon ng pretrial chamber. Ang pretrial chamber ay kailangang ipaalam sa hukuman ang anumang kahilingan para sa pansamantalang pagpapalaya at magbigay ng mga rekomendasyon. Panglima, pagsuko. Kapag iniutos na ng custodial state ang pagsuko, ang tao ay kailangang dalhin sa International Criminal Court sa lalong madaling panahon. Ngayon, ano ba kapag sinabing custodial state? Kapag sinabing custodial state, ito ay tumutukoy sa isang bansa na may kustodya o hawak sa isang tao na naaresto alinsunod sa isang warrant of arrest mula sa isang internasyonal na hukuman tulad ng International Criminal Court ICC. Ang custodial state ang responsable sa pagtiyak na ang pag-aresto, detensyon at mga karampatang legal na proseso ay isinagawa ayon sa batas ng kanilang bansa at sa mga regulasyon ng Rome Statute o iba pang kasunduan. Ang custodial state din ang may tungkulin na magbigay ng proteksyon sa mga karapatan ng naarestong individual at tiyakin ang maayos na pagsasakatuparan ng anumang kahilingan para sa pagsuko ng tao sa internasyonal na hukuman. Halimbawa, kung ang isang tao ay nahuli sa bansang iyon batay sa isang international na warrant, ang bansang iyon ang ituturing na custodial state. Sana ay nauunawaan ninyo ang maiksi at straightforward na paliwanag na ito patungkol sa Article 59 ng Rome Statute. Ano sa tingin ninyo mga kaibigan? Nalabag nga ba ng kasalukuyang Marcos administration ang Article 59 ng Rome Statute sa pagpapaaresto sa dating Pangulong Duterte? Mag-comment lamang sa ibaba at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.